Hello guys, ito talaga yung mapapamangha ka sa ganda ng concert ng uh, Backstreet. Diba? Napakaganda. Akala mo nasa planeta ka. Ang galing. Kaya ang ganda talaga manood. Ang ganda niya. Sobra. Ang ganda-ganda. Ang galing. Ang ganda. Oh my gosh, ang ganda. Mapapatulala ka talaga sa ganda ng effect. Para ka talaga nasa planeta. Wow. Sobrang ganda niya. Ang galing, ang galing, ang ganda. Sigawan talaga mga tao. Napakagaling. Sobra. Ang ganda. Nakakamangha. Sa ganda ng effect. Ang ganda. Wala akong masabi kundi maganda talaga. Ay, mga idol. Ganda-ganda mo. Ang galing, idol. Ay, si Tony. Ispatan. Wow, ganda. Grabe. Ang galing niyo pa rin. Backstreet. Ang galing niyo pa rin talaga, my idol. Wow. Super. Kakamangha talaga. Go, Tony! Go, Tony! Ang galing. Ang ganda kasi. Sobra. Maganda. Wow. Ang galing niyo, mga Backstreet. Woohoo! Ganda, grabe. Daming tao. Grabe. Ang galing niyo. Super galing. Wow. Galing, galing, galing. Wow. Sobra.